Sir, violation.
Illegal counterflow, sir.
26-23 4659 7.
So, biniverify nila kung walang problema sa lisensya. So, biniverify ka. Andito ang MTMB, ang POSO.
Sir, wala pang available na ano.
So, papel lang.
Papel lang, papel. Pero valid naman yung ano niya.
Dahil nung na-verify ka natin.
Napa-verify natin, no demerit naman.
Oo.
Kaya okay naman sir, ticket na lang.
So, ibig sabihin pala, nagbigay ng, <laughs> naka-receive siya ng lisensya, papel pa lang.
Kasi wala pang available sir.
Wala pa kasing available. Okay.
Bawal na bawal yun.
Violation, brother.
Counterflow, medyo mahaba na yun.
Counter.
Alam naman nila yun, bawal talaga. Takaw aksidente talaga.
Okay. Violation niya, sir.
Sir, counterflow po. Kabilang linya na po yung binabaybay niya.
Counterflow. Okay.
Aminado ka, kuya, na counterflow. <laughs> Magkano violation yan?
Sir, 2,000 po.
I mean, 2K. Malaki-laki rin pala, no? Ayan. So, itong rider, aminado naman yung rider na nag-counterflow siya. Nakita siya ng enforcer. Ayan, natikitan siya. Ang masakit nito, ang penalty ay 2,000. Yun ang masakit.
Mataas na lang po, sir. Kaya naman South Park, third floor, STMB office po. Pwede na sir. Sarado na po, sir. Bukas na po, after lunch, pwede po masagot. Ito pa ako po, sir. Pwede online, sir. Online? Ano po ba yung ano nito? Sir, punta lang po kayo sa website ng Muntinlupa, muntinlupacity.gov.ph. Then pakihanap lang po yung single ticketing. Dahil sa single ticketing po, hindi na po kami nagko-confiscate. Pag napindot niyo po yung single ticketing, hanapin niyo po sa inyo yung OBR number. Ito po yung OBR number. Pagka pindot niyo po ng OBR number, lalabas na po doon yung penalty niyo. At kung saan po kayo pwedeng magbayad.
Sa 7-Eleven, pwede siya magbayad, sir?
Sir, hindi po sir eh. Mga nakalagay po doon, mga bangko, GCash, Union Bank, Land Bank.
Tulad ng GCash. Okay.
Ganun.
So sa GCash, pwede pala, no?
Pwede rin po.
Sa LTO na, sir.
May record po kayo sa LTO, sir. Eh. May record na po yun sa LTO kasi single.
Makakuha ng 10 years yun.
Babayaran ka na magkano.
So yun, pagkaroon nagkaroon ka pa pala ng record, malilimitahan yung taon ng pagkuha mo ng, ayan, pag mag-renew ka ng lisensya.